Meron tayong isang sikat na kasabihan na hindi ka yayaman kung hindi ka marunong tumanggi. Dapat nating malaman na walang masama sa pagtanggi, pero maaring ikasama mo ito kung lagi ka na lamang sumasang-ayon sa lahat ng mga bagay. Pagdating sa mundo ng pinansyal, tayo ay makakahanap ng iba't ibang mga oportunidad para kumita. Pero ang problema, hindi lahat ng mga oportunidad na ito ay kikita tayo, kung saan ay maaari tayong malugi sa mga ito. Kaya napakahalaga na dapat lamang nating tanggihan ang mga hindi magagandang oportunidad. Ang isa pang bagay na dapat nating tanggihan ay ang mga hindi kinakailangang mga gastos. Bago tayo gumastos ng ating pera, mas makakabuti kung isipin muna nating mabuti kung kailangan ba talaga natin ito o hindi. At kung hindi, ay nararapat lamang na ating tanggihan ito. Ngayon ay narito ang 5 mga dahilan kung bakit hindi natin makakamit ang ating pangarap na yumaman kung tayo ay hindi marunong tumanggi sa mga maling bagay. Number 1, pagpili ng mga oportunidad. Gaya ng aking sinabi kanina, sa mundo ng negosyo at investing ay hindi lahat ng mga oportunidad ay magbubunga ng positibong resulta. Sapagkat may mga oportunidad na maaring magdulot lamang ng malaking risk sa ating pinansyal kung saan ay matatalo o malulugi lamang ito. Bilang isang halimbawa ay may nag-alok sa atin ng isang investment opportunity na maaring makapagbigay ng malaking ROI o return on investment. Dahil sa tayo ay nasilaw sa laki ng ROI nito ay hindi natin nagawang tanggihan ito. Yun pala ay isa pala itong investment scam. Sa pamamagitan ng pagtanggi sa mga oportunidad na hindi nagbibigay ng malaking kita o mataas ang posibilidad na tayo ay malugi dito, nagagawa nating i-focus ang ating oras sa mga bagay na may potensyal na makapagbigay ng kita o may pakinabang. Sa ating nakalipas na halimbawa, sabihin natin na sa sitwasyon na ito ay ating sinuring mabuti ang inaalok sa atin na isang investment opportunity na isa palang scam. At base sa ating naging pagsasaliksik ay ating napag-alaman na ang pundasyon nito ay hindi maganda kaya atin itong tinanggihan. Dahil sa nagawa nating iwasan ang hindi magandang investment na ito, nagawa nating iwasan na masayang ang ating oras at pera dito. Kaya sa madaling salita, sadyang higit na napakahalaga na tayo ay magkaroon ng kakayahang tumanggi at iwasan ang mga hindi magandang oportunidad. Pero dapat na magaling din tayo sa pagpili ng mga tamang oportunidad kung nais nating makamit ang ating pinapangarap na yumaman. Number 2, time management. Dapat nating malaman na ang oras ay tulad din ito ng pera kung saan ay meron itong limitasyon.
Ang bawat oras na ating ginugol sa isang gawain ay hindi na natin ito maaari pang gamitin sa iba nating mga gawaing bagay. Sa madaling salita, kapag lumipas ang oras ay hinding-hindi na natin ito kailanman maibabalik at ganyan kahalaga ang oras. Kaya kung tayo ay naglaan ng oras sa mga hindi oportunidad na hindi nagbibigay ng malaking halaga, lalo na kung wala talagang halaga, nasayang lamang ang ating mahalagang oras sa mga ito. Maliban dito ay maaring mawala ang mga oportunidad kung saan ay makapagbibigay sana sa atin ng malaking pakinabang. Bilang halimbawa ay sabihin natin na biglang may dalawang investment opportunity ang inialok sa atin ng ating kaibigan. Ang isa sa investment opportunity na ito ay maganda, ngunit ang pangalawa ay meron tayong malaking pagdududa na ito na ito ay isang scam. Dahil sa isa nating kaibigan ang nag-alok sa mga ito ay hindi natin nagawang tanggihan ang isa sa dalawang investment na ating pinagdududahan. At ang naging resulta sa ating investment na ito ay kumita tayo sa isa, ngunit ang pangalawa ay hindi tayo nagkamali sa ating hinala na ito ay isang scam. Kaya sa ating pangalawang investment na ito, nagsayang lamang tayo dito ng oras at pera. Kung ang ginawa na lamang sana natin ay ating inilagay lahat sa unang investment na ating pinagkakatiwalaan ang ating puhunan, nagkaroon ng pakinabang ang oras na ating ginugol dito at kumita pa tayo. Magkaroon pa tayo ng isa pang halimbawa kung saan sa sitwasyon na ito ay isa tayong negosyante. Bilang isang negosyante ay lagi tayong nakakatanggap ng mga meetings. At ang mga meetings na ito ay sadyang nakakaubos talaga ng maraming oras. Kaya bilang isang negosyante ay napakahalaga na dapat nating iwasan ang mga meetings na hindi naman nakakatulong sa ating negosyo. Sa pamamagitan nito ay mas nagkakaroon po tayo ng maraming oras na maaari nating ilaan sa ating pagpaplano ng mga estratehiya ng ating negosyo para ito ay patuloy na lumago. Number 3. Pagsusuri sa mga risk o panganib. Marunong ka ba talaga na tumanggi sa mga hindi magagandang bagay? Sabihin natin na meron kang isang matalik na kaibigan na nag-offer sa iyo ng hindi magandang investment opportunity. Alam mo talaga na ito ay hindi isang magandang investment opportunity pero pumayag kang mag-invest dito dahil sa matalik mong kaibigan ang nag-offer nito. Sa madaling salita ay ayaw mo siyang biguin kaya ayaw mong tanggihan ang kanyang offer. Ngunit ang ganitong sitwasyon ay nagpapakita lamang na ikaw ay hindi marunong tumanggi kung saan ay maaring mailagay ang iyong pinansyal sa risk o panganib. Para maiwasan ang ganitong mga sitwasyon, kailangan na meron tayong disiplina at kontrol sa ating sarili. Maski matalik na kaibigan natin ang siyang nag-aalok ng isang hindi magandang investment opportunity, dapat na meron pa rin tayong kakayahan na tanggihan ito. Number 4. Pagtitipid. Ang pinakaunang hakbang para tayo ay makapag-ipon ay ang pagtitipid, kung saan ay kailangan nating iwasan ang lahat ng mga hindi kinakailangang gastusin.
At para tayo ay makatipid, tayo ay madalas na nalalagay sa sitwasyon na tanggihan o sang-ayunan ang mga bagay. Kung tayo ay may kakayahang magtipid, ito ay nangangahulugan na meron tayong kontrol sa ating gastos, kaya nagagawa nating iwasan o tumanggi sa mga hindi kinakailangang gastos. Kaya kung meron tayong ganitong uri ng disiplina sa ating sarili, siguradong bababa ang ating mga gastusin at lalago ang ating ipon. Bilang isang halimbawa ay sabihin natin na mahilig talaga tayo sa mga branded na sapatos. Pero kahit na meron pa tayong ibang mga bagong branded na sapatos kung saan ay hindi pa natin nagagamit, bumibili na naman tayo ng bago. Sa ganitong sitwasyon, nagpapakita lamang ito na wala tayong disiplina at kontrol sa ating sarili. Ngayon, kung magagawa nating tanggihan ang ating sarili na bumili ng bagong branded na sapatos kung saan ay bibili na lamang tayo nito kung kailangan natin ng bagong sapatos, higit na makakatulong ito sa pagpapababa ng ating gastusin. At imbis na gastusin sa isang bagong sapatos na hindi pa naman natin kailangan, ay ilagay na lamang natin ito sa ating ipon. Ang pagtitipid at pag-iipon ay nagbibigay na rin ito ng daan para tayo ay magkaroon ng pondo na maaari nating ipasok sa investments o umpisahan ang isang negosyo. Kaya sa madaling salita, kung marunong talaga tayong tumanggi sa mga hindi kinakailangang mga gastusin, ay magreresulta ito sa ating malaking ipon na maaari nating gamitin na pondo para magkaroon ng mas malaking kita. Number 5. Pagpapahalaga sa sarili. Kung marunong tayong tumanggi sa mga bagay na hindi nakakatulong sa ating personal na pag-unlad o layunin, ito ang siyang magdadala sa atin patungo sa ating tagumpay sa hinaharap. Sapagkat ito ay nagpapakita ng respeto sa ating sarili at ating pangarap sa buhay. Bilang isang halimbawa, ay sabihin natin ulit na meron kang isang matalik na kaibigan, ngunit siya ay magaling na mangutang. Nakakailang beses na siyang umutang sa iyo at kung magbabayad naman ay laging kulang. Dahil siya ay iyong isang matalik na kaibigan, ay lagi mo na lamang siyang pinagbibigyan o iniiwasan mo siya na tanggihan. Ngunit sa sitwasyon na ito, ang pangungutang ng iyong kaibigan ay hindi nakakatulong sa iyong financial na pag-unlad. Imbis na gamitin mo ang iyong perang inutang ng iyong kaibigan sa mga investment opportunity, ito ay hindi mo nagagawang mapakinabangan. Sa ganitong sitwasyon, ito ay nagpapakita na hindi mo pinapahalagahan ang iyong sarili at malabo na matupad ang iyong pangarap sa buhay na yumaman dahil dito. Dapat nating malaman na ang pagtanggi sa mga bagay na hindi nakakatulong sa ating personal na layunin ay nagpapakita ito na meron tayong respeto sa ating sarili at ating pangarap sa buhay.
Maliban dito ay nagpapakita na rin ito ng ating disiplina at determinasyon na makamit ang ating mga layunin na yumaman. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga kaipon tips. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.